Nasa more than nasa thirty siguro main course na dishes ang matitikman ninyo dito sa amin. Yung price namin uh, sa one ninety-nine, talagang sulit na sulit. Kami kasi kami mga variety na pwede yung pagpipilian. Ako confident ako kasi ayoko naman magsalita galing sa akin. Uh, based naman sa review ng mga kumakain sa amin, sila naman magsasabi, hindi yung galing sa akin. Ako nga pala si Arthur Vitug na ma- nagmamayari ng OMSIM Cafe. Sa ngayon, meron kaming ino-offer na Eat All You Can na tinatawag na Pinoy Fiesta Buffet. Actually, ito, concept ko galing pa from Saudi Arabia. Marami na kasi rito na nag-o-offer ng pagkain sa Eat All You Can. Pero sa amin, kakaiba siya sa ibang mga buffet. In-offer ko dito yung mga pagkain na matagal nang hindi na natitikman ng mga ibang kababayan natin dito sa Manila. Usually, ang palaging hinahanap nila rito sa Kapampangan, sikat na sikat yung pulutok na tawag nila sa Tagalog is bopis. And then yung dinuguan. Then yung fresh lumpia na sikat na sikat din sa Kapampangan. Siyempre, hindi mawawala yung pork sisig, tokwat baboy, and marami pang iba. Nasa more than nasa thirty siguro main course na dishes ang matitikman ninyo dito sa amin. Yung price namin uh, sa one ninety-nine, talagang sulit na sulit. Kami kasi kami mga variety na pwede yung pagpipilian. Pag nag-buffet ka naman, hindi mo naman lahat matitikman <laughs> yun. Kasi mas marami kang nakikitang pagkain, mas kokonti ang kakainin mo. Konti ang i-offer mong pagkain, mas madami ang kakainin. <laughs> Ako confident ako kasi ayoko naman magsalita galing sa akin. Uh, based naman sa review ng mga kumakain sa amin, sila naman magsasabi, hindi yung galing sa akin. Mababasa naman nila yung mga comments and review nila dun sa mga sa page namin. Ang OMSIM Cafe, matatagpuan nyo po dito sa Hollywood Building. Landmark niya, tabi kami ng Fatima University. Then yung next building, yun yung Hollywood Building. Nasa basement po kami. Pag nag-dine-in sila sa amin, gusto ko satisfied sila. Yung aalis sila na may ngiti sa labi, na masaya at busog. So far, nagko-concentrate muna ako dito sa area ng Antipolo, pero in the future, meron po kaming ano, balak na magtayo po. Pero sa Pampanga po siguro yun. Siguro nagtataka kayo bakit OMSIM Cafe ang pangalan ng ano. Kasi ano to eh, para sa mga estudyante, kabaligtaran ng mismo yung OMSIM, kaya tinawag namin na OMSIM. Dati, uh, ino-offer namin dito, tambayan ng mga estudyante. Kaya nagkaroon kami rito ng mga student meal, may game board kami, mga laruan talaga tambayan ng mga estudyante. Tapos, meron din kaming mga arcade, and billiard, then meron kaming videoke. Papakilala nga po pala ako sa inyo. Uh, Maya Pagat Panapon, Kapampangan po, Abe. <laughs>
What's up, this is Kuya Frank and nandito po tayo ngayon sa Antipolo and may dinayo tayong isang buffet na kainan na nagsiserve ng iba't ibang putahe. Sa halagang one hundred ninety-nine pesos po, thirty putahe matitikman nyo. Grabe, combination na po yan ng iba't ibang mga ulam. May pork, may chicken, may uh, vegetable at kung ano-ano pa. At ang maganda pa rito, may mga Korean foods pa po sila. Itong restaurant na to is open twenty-four hours. Yung buffet nila simula nine A M hanggang nine P M ng gabi. Pero po yung restaurant nila is uh, twenty-four hours na po. So pwede kayo mag-inom dito, pwede kayo mag-bilyar, video okay, at kung ano-ano pa. So tara guys, pasukin natin yung loob. Tingnan natin kung ano-ano yung mga ano nila, mga siniserve nila. Let's go! Dito ha, sa kanila, pag kumain po kayo, dapat wala kayong leftover. Kasi kapag uh, nagkaroon po kayo ng leftover or may mga aksaya kayo, times two po ang babayaran niyo. So, pag uh, kumain po kayo dito sa Eat All You Can nila, so hindi muna kayo magbabayad. Siyempre, kukuha muna kayo. Turo nyo muna kung ano yung mga pagkain na gusto nyo kunin. Tapos ayan po, lahat nakahain naman na. Tapos after kumain, tsaka na kayo magbabayad. Separate pa po yung drink. Uh, ay kasama na pala yung mga <laughs> drinks. Yan. Pero yung mga beverages, yung mga alak, hindi pa po kasama yon. Pati yung noodles, hindi pa kasama. Okay, meron din po sila dito mga ice cream, yan, mga dessert. Pero separate po ito ha. May mga salad pa sila dito, yan oh. Iba't ibang ano yan guys, iba't ibang salad. Ayan oh. Papansinin niyo po, ang dami niyan. So ayan oh, kita niyo naman, may pork, may gulay, may isda, lahat yan. Tapos guys, ang maganda nito, may dessert pa sila. May halo-halo, tapos uh, may tatlong klase ng dessert kapag ka weekends. Ngayon, kung uh, weekdays naman, isang dessert lang po. Kaya na tayo, let's go! So guys, nakita nyo naman, napakaraming mga pagkain yan. thirty dishes ang matitikman nyo po rito. Tapos napakadali lang pumunta rito ha. Sakay lang po kayo ng jeep na pa-Antipolo, tapos baba lang po kayo. Ang landmark ng, uh, ng restaurant na to is ano, yung Fatima College. Kita nyo naman, napakarami oh. Mm. Ang sarap ng kaldereta nila oh. Ano? Ang maganda rito sa kanila kasi, bukod sa napakarami na ng putahe, meron pang mga ano, dessert kayong makakain. Kami halo-halo, tapos tatlong klase ng mga ano, dessert, mga baha blanca, salad, kung ano-ano pa, depende po sa ihahain nila. Tapos araw-araw po pinapalitan nila yung menu nila. Isa sa mga masarap dito, or specialty nila is yung kare-kare. Kaya mas masarap to pag may gulay. Masarap ng kare-kare. Kahit walang bagoong, masarap pa rin. Halos lahat na yata ng inihaw nandito eh, pati yung fried na bagnet, eh no? Crunching, crunching, chicharon nila oh.
Wow, sarap. Ano naman dinuguan, no? Parang may halong laman loob. Pero masarap yung pagkakaluto. Hindi siya malansa. May barbecue pa, oh. Wow. Yung barbecue nila, hindi ganun ka-flavorful, pero ano, malambot. Tama lang timpla. Kung hindi ka mahilig sa mga maalat or ano, masyadong timpladong timplado or yung malasang malasa, ganito po yung style ng barbecue nila. Sarap naman. Ito naman yung inihaw na manok. Oh. Grabe, oh. Yun. Ito, nagpanalo yung manok. Manamis-namis siya. Malasang malasa. Sarap. Hmm. Hindi yata ako mabubusog sa manok, ah. Grabe. Sarap. So guys, highly recommended sa inyo. Sa mga gustong kumain dito, try nyo po ito, yung inihaw na nila na manok. Sarap. Pusit. Hmm. Hmm. Okay naman itong pusit, hindi naman maaalat yung pagkakatimpla. Malasa siya. Sarap. Try nyo rin po itong pusit. Okay din to. May nilagang baboy din po sila rito. Pero kumuha lang ako ng konti. Wow. May pa-kimchi rin po sila dito. Pero guys, pero hindi kasama to sa only one ninety-nine nila, itong kimchi. Separate order po ito. Sabi, halos magkandalabas-labas na sa bunganga ko yung, <laughs> yung mga sarsa, tsaka ano eh. Sa sobrang sarap eh. Malilito ka talaga pag kumain ka rito kasi nga ang dami mong pagpipilian. Hindi mo alam kung ano unahin mo. <laughs> Parang pare-pareho na yung lasa lahat eh. Pero guys, malalaman mo naman kung ano talaga yung masarap sa hindi eh. So kapag nakapag-try na kayo rito, sa mga susunod na balik ninyo, alam niyo na kung ano yung kukunin ninyo. Masarap yung mga inihaw nila dito. Pork embutido. Okay din.
Kasama na rin sa one ninety-nine yung unlimited drinks nila gaya ng pineapple, blue lemonade, Four Season at cranberry juice.
Wow. Dito po tayo ngayon sa K-Ramyeon Station na kung saan iba't ibang noodles po yung ano, yung binibenta po nila. So dito po sa mga noodles na to, mamimili lang kayo kung ano gusto niyo. Tapos halimbawa, ito yung napili ninyo. Yan, may mga price naman siya. Tapos kung gusto niyo pong uh, mag-add on sa noodles ninyo kasi nga may sabaw yan, uh, mamimili lang po kayo dito. Then yan po. Ito po yung iba't ibang sangkap ng ano ng noodles po nila na add-ons. May mga crab stick, mushroom, yan, may tokwa. Lahat po ng gusto nyong i-add-ons, may mga corresponding price yan, kagaya nito. Yan.
So guys, kapag ready na lahat ng mga ingredients na nakuha nyo doon sa station, diretso na po kayo dito sa mahiwagang makina na to. Sabi ng may-ari is uh, Korean pa po nila binili itong ano na to, refilling machine. Actually, mga uh, hot water na kung saan ilalagay nyo po dito. Refilling station. Lalagay nyo lang yan dito. Yan, tapos pe-press nyo lang po ito. Tapos kusa nang magre-refill ng mainit na tubig yan.
At ayan, luto na nga ating ramyun noodles with cheese flavor. Syempre, may kasama na yung crab stick, fish cake, tofu, mushroom steak, at kung ano-ano pa. And guys, F Y I lang ha, hindi nga pala kasama to sa ating buffet one ninety-nine. Bali, separate order po ito kung gusto nyong mag-avail. Isa sa nagustuhan ko dito ay talagang super instant niya at ang bilis niyang maluto. At in fairness ha, ang sarap nito, legit na legit talaga. Para ka na din kumain sa mga Korean restaurant. At ang daming choices ng flavor ng noodles. The more na maraming sahog, the more na mas masarap. Isa din po ito sa mga inire-recommend kong kainin ninyo kung sakaling dadayo kayo sa kanila. Bukod sa mga napakaraming putahe sa buffet nila, di pa natatapos yan. Dahil talagang kukumpletuhin nila ang cravings nyo. Akalain nyo ba naman may pa-dessert pang halo-halo at maha blanca? At syempre, titikman na natin yan. Lagay na natin lahat ng mga ingredients para siguradong sulit. Talaga nga naman napaka-worth it ng pagbisita namin dito sa OMSIMS Cafe. Bukod sa napakasarap na ng mga pagkain, mura pa.
Para po sa mga gustong kumain sa OMSIMS Cafe na located dito sa Antipolo, isa lang masasabi ko sa inyo, Manyaman Kenny!
Manyaman Kenny!